Magandang araw mga kaluto. Uh, meron pala akong uh, nabiling uh, chicharon bagnet dito at uh, kay Kite and Klay Chicharon Bagnet. Eto, uh, bubuksan na natin to, titikman na natin tong uh, chicharon bagnet na to. Tapos itong uh, uh, isang supot ay uh, mag-iisip tayo bukas kung uh, anong luto ang ating uh, lulutuin at uh, isasahog natin tong uh, chicharon bagnet na to mga kaluto. So buksan na natin mga kaluto at uh, tikman na natin to ang itong uh, chicharon bagnet ng Kite and Klay. Ang kagandahan pa sa packaging niya mga kaluto ay uh, resealable. Pwede nating uh, isil uli pagka hindi natin naubos para hindi siya sumingaw. So, tikman na natin mga kaluto kung uh, ano ang lasa. Napaka-crunchy niya mga kaluto. Masarap, masarap po siya. Hmm? Masarap po yung uh, lasa niya. Wala siyang uh, aftertaste na yung gamit na gamit na mantika. Wala po. Isa pa. Talaga naman, napaka-crunchy mga kaluto. Hindi po ako gagamit po ng sausawan ano, para malasahan po natin maigi itong uh, chicharon bagnet na to ng Kite and Klay mga kaluto. Grabe ang crunchiness niya. Hmm. Siksik na siksik po yung uh, laman. Tikman uli natin. Yan, oh, napaka-crunchy talaga. Hindi po siya maalat. Katamtaman lang po yung alat niya. Napaka-crunchy talaga mga kaluto.
Pwede pong uh, pulutan. Pwede po siyang pangsahog. At yung mahilig sa merienda, pwede rin pong meriendahin. Itong chicharon bagnet ng uh, Kite and Klay. Tulad po niyan, hindi ko na po siya naubos. Uh, pwede na po nating uh, isil uli para hindi po sumingaw. Yan. Itong isa, uh, paabangan na lang din po kung paanong luto po ang gagawin ko rito sa isang supot na to. So mga kaluto, yung mga ibig uh, mag-order po nitong uh, Kite and Klay chicharon bagnet, uh, maaari nyo pong uh, kontakin si Ma'am Lyka Pangilinan sa zero nine five six, zero nine nine, two seven nine seven. So, hanggang dito na lang po mga kaluto. Maraming maraming salamat po ang inyong kaluto. Nagsasabing lagi magdasal, count your blessing, and stay positive.